Good morning po, mga kalaki! Ngayon po ay June 28 po. Mamimigay po tayo ngayong alas 8 ng umaga ng 3-digit lucky numbers ng bawat bayan o bawat bansa po, mga kalaki, ha. Kung ang lugar mo po hindi ko nabigyan, abay sabihin nyo lang po sa akin at i-reply ko po agad. Ito po ang 3-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa India. 205, New Zealand, 928, Australia, 130, Mexico, 223, Canada, 431, Greece, 627, Israel, 829, Las Vegas, 226, Saudi, 148, Japan, 539, Italy, 720, Germany, 548, Korea, 713, Dubai, 667, Malaysia, 826, Taiwan, 130, Thailand, 525, Philippines, 996, Texas, 738, China, 429, Singapore, 718, at Hong Kong, 230. Ayan po, mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong alas 8 ng umaga. Pwede nyo po yan i-rumble ha. Pwede po ang lucky numbers namin sa Lotto abroad, Lotto Pilipinas at national po, mga kalaki. At syempre po, 3 days po inaalagaan ang mga lucky numbers bago po natin bitawan. Kung meron po ako hindi nabigyan na lugar, sabihin nyo lang po at ibibigay ko po sa inyo. At syempre ngayon, may bumibili na po ngayon pong umaga. Ayan po, bumibili siya ng yosi.